Yung positibong mensahe na si Sara Duterte tungkol nga sa pagdiriwang ng EDSA People Power Revolution, yun po ay biglang naglaho na lang sa kanyang platform, sa kanyang Facebook account. Biglang nawala. Kasi nga, nagtataka ang mga netizens, anong meron? Ano nangyayari dito sa mag-amang ito? Ano ho? Hindi mo alam kung ano yung totoong direksyon dahil pabago-bago ang kanilang statement at syempre nga, umiiba madalas ang ihip ng hangin. O, di ba? So, sino maniniwala sa inyo? Kung ganyan kayo, walang sariling pag-iisip. Tipong walang sariling pag-iisip talaga. Dahil yun nga, yung bagong mensahe niya ay dapat daw suportahan, dapat daw ay yung tipong iginagalang na niya ang diwa ng EDSA. Pero noong mga panahon, matindi niyang batikusin. Katulad ng pagbatikos ngayon ni Mr. Robin Padilla na wala naman daw pag-unlad ang ating bansa after EDSA People Power Revolution. So ngayon, yung statement na yon ni Sara Duterte ay pinagpiestahan siyempre ng mga netizens. At siguro napansin niya ng mga negatibo yung mga komento ng mga kababayan natin at mukhang hindi umobra yung kanyang pautot at pabango na tinatawag. Dahil ang intensyon niya talaga sa statement na yun ay pabanguhin ang kanyang pangalan dahil alam naman natin kung ano yung nangyayari, di ba? Meron nga daw rally kamakailan sa Davao City or sa Davao na wala naman halos dumalo. Na ang ibig sabihin talagang goodbye, end of the Duterte power. Sigurado tayo dyan. Kaya yung sinasabi na ito ay magiging presidente, abay mas gugustuhin ko pa anyone else except Sara Duterte. Anyway, on this day, we commemorate the brave souls who stood united on the streets of EDSA. Ito po'y napakalayo doon sa kanyang unang pahayag na tinutuligsa nga niya yung EDSA at hindi siya naniniwala sa diwa nito, ng EDSA. Fighting for democracy and freedom, ito yung bahagi ng mensahe na si Sara Duterte na ngayon nga ay hindi na po natin maaninag, wala na. Wala na po sa kanyang social media platform. Anyway, sa hindi pa mabatid na dahilan, ibinaba ng kampo ni Vice President at Department of Education, Sara Duterte, Secretary Sara Duterte, ang kanyang mensahe sa ika-38 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution na nagpatalsik nga sa yumaong Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. sa Malacanang. Yon. Hanggang sa isinusulat ang balitang ito, wala pa ring opisyal na pahayag kung bakit nga daw misteryoso. <laughs> Misteryoso talaga. Bigla na lang nawala. Bigla na lang sigurong dinelete yung message na yan natin si Sara Duterte. Good thing, napakaraming kababayan natin ang nag-share ng message na yan at pwede nating mabasa. Available pa rin sa kahit saang platform. Nakakahiya, no? Yung tipong, sa bagay, wala na kasing kahiyan yung mga yan eh. Yung tipong babawiin yung kanilang mga sinabi dahil baka sakali na meron pang paraan, meron pang lusot sa kanilang mga kinasasadlakan ngayon na either kaso or mga investigasyon at reklamo. Good luck!